Uy, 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 uy. Ah. Uy, uy. Ah. Ah. Tignan. Ay, wala mo nakita ka bro. Dama! Bro! Takbo! Ah! Ah! Bro, sundan natin bro. May ilaw ka, may flashlight ka dyan bro.
Ito lang sa C P.
Tara, kaya pa rin. Bro. Tara. Asa, asa, saan mo nakita bro? Ah, buti, buti hindi nila nakuha yung flashlight ko bro. Patay. Ayaw umandar. Nah, ayaw umandar. Ayaw gumana ng flashlight ko. Ay. Ah. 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 Ay. Ay. Ah.
Ito sila banda pumunta oh, bro.
Flashlight ko bro, ayaw gumana. Flashlight.
Hindi, kita mo ito.
Ah. So guys, ayan. Ah, susundan po namin yung bro, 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 bro. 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 Bro, creepy, creepy, creepy. Creepy. Ayan, nandyan sila. Ayun o. Nasa may ilaw. Yung sa may ilaw bro. Ayan na bro. Kakapakan natin. Kakapakan natin.
Yan, yan.
Ayun o. Tara.
Wala na yan ang ginto.
Habulin natin bro. Tara, habulin natin bro. Tara nila. Sundan natin bro. Pag mapapahinga sila, kunin natin yung dito.
Hindi tayo, hindi tayo magpailaw.
Sayang yun. Bro. Huwag na lang tayo magpailaw siguro.
Ang tao niyo.
So guys, guys. Sana yun guys. Sayang mga dugo. Ninakaw pa ng mga gamit na. Tara, tara! Tara! Tingnan natin. Uy, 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 uy! Ah! Ah! Uy, uy! Ah! Ah! Tignan! Ah! So guys, yan po. Muntik na po akong nagasigasahan ng bato. Muntik na po akong naipit sa bato, bro. Uy, uy! Tara, sundan natin. So guys, yan po guys. Ah, patuloy pa rin naman sinusundan yung ah, mga ah, kumuha po ng nahukay namin ginto dito sa area na to guys. Ah, madilim na dyan bro. Madilim na. Tara, dito, dapat dito sa ano. So guys, dito sa banda na to, ah, medyo madilim na guys, no. Kaya yung flashlight ko na nadala guys, ayaw, ayaw palang gumana siguro dahil ah, nasira siguro ito pag ano, ah, nang binugbog po kami ng mga ah, magnanakaw, yung mga taong hindi natin alam guys kung ano yung mga klaseng taong yun. Ah,
Sayang, sayang bro, hindi natin ito makuha ulit bro. Pinaghirapan natin ito bro.
oo. So kailangan talaga namin sundan guys, no, kasi ah, sayang naman yung pinaghirapan po namin guys. Ah, makukuha lang po ng mga taong yun. Ah, pera na sana yan guys. Ah, ito talaga ng katawan ko.
Sige, sige, sige. Ito, magbasig.
Ah,
Yung mama mo ha.
ah.
Grabe, napakit talaga ng paka tali sa liig ko bro.
Sakit, sakit ng liig. So guys, tanging uh, yung ilaw lang po natin ay uh, ito lang po yung ano, yung uh, ginagamit natin ngayon. Ilaw lang po ng ano, cellphone po natin guys. Bro, bro, sa tingin ko bro, parang wala rin silang ilaw bro. Kasi kapag may ilaw sila, masusundan natin sila. Tama bro. Pero parang walang ilaw tayo nakikita. Alam ko nandito lang sila. Hindi pa sila nakatayo dito bro. Nakikita kita, nakikita natin bro. Mag-ingat ka lang ha. May baril yun. Ha?
Oo, ito bro.
Sige. Dito ako. Diyan ka banda.
Ito ko bro.
Oh.
Tol, tol. Ginawin ko. Wala yung mga mata niyo ha. Ano sila magandon?
Ah, dito sa bandang. God. Sige, guys.
Bro, kumusta ka dyan bro?
Okay ra bro.
So guys, alam po natin na nandito lang yung sila sa paligid. Kaya lang guys, ah, hindi po natin kita yung ano guys. Asan si ano?
Tol. Anong pala kayo, tol?
Tol, balik ka dito tol.
Tol, baka patayin ko dyan, tol. Baka ko dyan.
Bro. Psst, Creepy.
Bro, kita na dyan, bro. Ano? Ano na sila?
Eh, bro, bro, bro.
Papatuloy pa tayo?
Ano, saan tayo? Bro, bro, bro. Tuloy tayo sa unahan bro. Bro, creepy. Bro, bro, bro. Bro, may, parang may nakita akong tao dyan. Dapa! Takbo! Ah! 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 Okay lang ba kayo? Ha? Walang natamaan sa inyo? Bilis, bilis! Bilis! Baka masunan tayo! Uh, uh, guys! Ah! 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 Ah. Wala po tayong uh, flashlight guys, no? Kaya uh, mahirapan po tayo sa paghanap po sa kanila. Uh, buti na lang po uh, namalayan ko na parang may mga tao doon. Tapos binaril kami guys. Tara! Tara bro! Ah. Siguro, ah, uh, bukas na lang siguro babalikan po namin to guys, no? Kasi masakit na po yung katawan ko at saka ah, mahirapan po kami kasi alam naman po natin na may armas po sila guys. Ah, ah,
Anong plano natin, bro?
ah,
Anong plano natin?
ah, asan si, asan si, yung kapatid mo, saan? Ah, Bro!
Bro, kanina pa na. Uwi, uwi tayo bro. Ano bro?
Ha?
Uwi tayo o dito lang tayo magmatulog bro.
Ano muna? Delikado tayo sa kanila, may baril sila.
May baril nila.
Oo.
Delikado tayo dito bro kasi sila para nakikita nila tayo. Kasi yung gabi na.
Oo.
Magpabukas na lang tayo.
Nakailaw, nakailaw tayo. Nakailaw tayo sa cellphone natin.
Baka magpabukas na lang tayo bro. At hindi tayo uuwi. Pero dito lang tayo. Ano?
Siguro, mas mabuti dito naman tayo matutulog.
Oh. Dito lang tayo matutulog. At
May wala man akong pagkain dun sa Oo.
may dala ka pagkain?
So guys, uh, buti pa siguro guys, no, uh, pagpapahinga po muna, uh, magpapalipas muna kami ng uh, gabi po dito guys, kasi uh, mahirapan po kami na susundan sila ngayong uh, gabi kasi uh, may paril po sila. At uh, siguro dito lang muna kami magpalipas ng gabi, no, para bukas uh, susundan po namin sila ng maaga. So yun lang po siguro guys, hindi po tayo magtatagal. Uh, sa lahat po wala nang hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, no, uh, please subscribe sa YouTube channel at sa lahat ng solid supporters ko dyan, please supportahan po naman po natin si anong channel mo bro?
Papa Alex Adventure.
Papa Alex Adventure. Uh, so yun po siguro guys, asahan po natin yan. Maraming salamat. God bless. Magandang gabi po sa inyo lahat. Thank you, thank you for God.